Mayo labing-sais at nandito po tayo sa Barangay Subol. At muli natin makakapanayam si Ginoong Abraham Bautista Junior At uh, siya po ngayon ang Pangulo ng uh, Barangay Subol Farmers Cooperative Association.
Association po.
Magandang hapon na uh, Kuya.
Ah, magandang hapon, sir.
Opo, at uh, ako'y magtatanong lamang po, no, uh, kaugnay po sa pagsasaka. Okay lang po.
Opo, sir.
Uh, ilang hektarya po ba sinasaka nyo?
Bali, dalawa po, sir.
Uh, uh, kailan pa po kayo nagsimula magsaka?
Ten years na po ngayon, sir.
Matagal-tagal na rin po.
Opo, sir.
At marami na rin uh, kaalaman, kasanayan sa pagsasaka. Ano po?
Yes, sir.
Ongoing po ang review ng Rice Tariffication Law. Pinag-uusapan po sa Kongreso yung amendments. Kayo po bilang magsasakang Pilipino, ano po ang nakikita po ninyo para talaga maging competitive kayong mga magsasaka?
Ah, sir, sa ngayon po, ang nakikita kong uh, magandang gawin ay matulungan pa yung mga ibang farmers, lalong-lalo na po sa mga pag-aaral tungkol sa pagtatanim at uh, uh, tuklas pa ng mga makabagong binhi para mapataas ang ani.
Kayo po ba'y membro ng R S B S A?
Membro po ako ng R S B S A, sir.
Nakatatanggap po kayo ng mga ayudang ibinibigay ng ating gobyerno?
Yes, sir, nakakatanggap po ako.
Ano-ano po yon?
Kakatanggap po ako ng binhi, uh, abono, at saka may uh, five thousand pong uh, binibigay po.
Yung makina.
Uh, sa ngayon po, wala pong makina na naibigay pa sa amin, sir.
Yeah. So, ito po ay natanggap nyo sa loob ng uh, lima hanggang anim na taon. Ano po?
Yes, sir.
Naging competitive po ba kayo kung inyo pong uh, susuriin sa mga nagdaang anim na taon?
Uh, sir, sa nagdaang anim na taon, medyo hindi po naging competitive. Kasi nga po, uh, lalo na po sa nangyayari ngayon sa ating uh, panahon na nagbabago-bago sa climate change. Kaya kung minsan, kahit may tulong po na binhi at saka ay hindi naman po mai-timing sa pagtatanim ng uh, palay. Tsaka nahirapan din po, sa, lalo na sa tubig, lalo na ngayon, sa panahon po ngayon, medyo natuyot po yung ibang uh, bukirin. Kaya medyo uh, bumaba po yung ani ng iba. Pero salamat na lang po at medyo tumaas ang presyo ng palay.
Kung sakasakali po, kuya, ah, kayo po'y pamimiliin sa mga ayudang babanggitin ko, ano po yung ipaprioridad po ninyo? Ayudang binhi, Magbibigay po ng sapat na ayudang binhi. Pangalawa, magbibigay po sa inyo ng sapat na ayudang pataba na kinakailangan po ninyo. O kaya naman, ay bibigyan po kayo ng uh, ayudang five thousand kada cropping. At pang-apat, ang gagawin po ay uh, bibilhin sa mataas na presyo ang palay ninyo, yung inyo pong inani. Ano po ang pipiliin ninyo sa apat?
Para sa akin po sir, ah, pipiliin ko po yung ah, mataas na presyo na lang po ng palay.
Bakit po?
Kasi nga po yung ah, pagtaas po ng ah, presyo ng palay ay makakatulong sa amin dahil ah, kung umani kami ng ah, marami, mas marami rin po yung mapagbebentahan namin.
Ayaw nyo ng uh, sapat na ayudang pataba kumpara do sa presyo ng palay.
Ah, kung minsan kasi sir na lalo na nung, nung mga kwan, na medyo hindi mo mapili yung gusto mong abono sir eh. Tsaka kwan din.
Eh yung pong five thousand pesos na every cropping meron kumpara mo sa mataas na presyo ng palay.
Ah, mas maganda rin po sir yung ah, mataas na presyo na lang ng palay sir, para kasi yung ah, five thousand na kwan eh, yun nga po, pabago-bago ang kwan na hindi rin natin ma, kwan, baka hindi rin magamit ng maayos.